Good morning mga kamaster. So ngayon babiyahe na naman tayo doon sa malayo para i-check yung ating mga unit. Ito po ay weekly ko binibisita, no, para ma-maintain natin na good condition yung ating mga unit. At ito na nga mga kamaster, no, nandito na tayo at may nakita tayong unit dito na hindi na maganda yung condition. Ito po ay namamatay-matay at hindi na rin gaano kalamig.
Low pressure.
Sinukatan ko yung kanyang pressure at yun, mababa na yung kanyang suction pressure. So ang gagawin natin ay kakargahan na natin yan mga kamaster.
So kaya pala siya namamatay dahil ito ay low pressure. So kakargahan natin yan mamaya. So yung karga niya ay halos ano lang, wala pa sa 40, 30. Talagang magka-cut talaga yan. Yeah, undercharge. Undercharge.
Dito mga kamaster, yung ibang lahi, pag sinabi mong undercharge, hindi nila naintindihan yan. Pero pag sinabi mong less gas, naintindihan nila yan. So ganun lang. Kasama ko pala sa trabaho dito mga kamaster ay ibang lahi, no? Actually, kahit ako lang mag-isa, ayos lang, sanay na ako. Kaya lang minsan hindi naman pwede. Bawal po kasi yun na mag-isa lang na mag-solo ka sa trabaho.
Karga tayo ngayon.
Ito po ay malayo, no?
A4.
Malayo ito sa syudad na kung saan yung pinaka building namin. So, ito po ay linggo-linggo ay dito ko napunta para bisitahin yung mga unit dito kung okay pa o kung may problema.
Ha? Where is the leak?
Gagawin natin at kung may kailangan na parts na papalitan, mag-request tayo.
Yeah, it's hard to find the leak, no?
So ganun lang kasimple yung trabaho dito.
Very old unit.
Kailangan ano lang tayo dito, tamang trabaho lang.
So ito ay napakalumang unit na, no?
Work smart nga, ika nga. Magaan lang yung trabaho, nasa sayo na yun kung paano mo pahirapan yung trabaho mo. Simple lang yan.
8 point.
Kaya dapat pagiging smart tayo sa ating mga trabaho, lalo na nasa ibang bansa tayo. Tayong mga Pinoy, talagang likas na mga magagaling tayo magtrabaho, lalo na pagdating dito sa ibang bansa, no? Tayo lagi yung maaasahan at saka yun, talagang ganun talaga tayo mga Pinoy. Pinoy lang saklap. <laughs> Enjoy lang yung trabaho habang sumasahod, ganun lang yun. Hindi mo na kailangan pang pahirapan yung sarili mo. So ganun lang mga master, no? Sana may natutunan kayo at enjoy lang tayo sa
23.3.
Ha?
trabaho, huwag masyadong mainit,
Ano 23.
Ah, it's okay.
no? Sa init ng panahon ngayon, eh, relax lang. <laughs>